Tapos yung sungkyong seaweed, lalagay na natin dyan. Ay! Oh my God. So today guys, gagawa tayo ng baked sushi. Dahil nag-crave ako sa, alam niyo na, tuna. Tapos syempre, sinabayan pa ng ating diba, diet natin, di ba? So gagawa <laughs> tayo ng sarili nating high protein na pagkain.
Wow.
So meron tayo ditong dalawang tuna. Kahit anong brand guys, kahit anong brand, okay na yan. So dalawa na ito is sixty grams of protein namin. Crab meat. Ayan, ito optional lang to, pwedeng wala, pwedeng meron. Pero ako lalagyan natin kasi pampakulay lang, wala lang. Pero supposedly meron talaga dapat na crab stick, diba? Kasi <laughs> sushi, sushi na. And then, syempre, kipay, ah, kipay, Q P, Q P, Japanese mayo, and haluan natin ng Philippine mayo kasi para mas sumarap lang. Tapos sesame oil, paprika, and black pepper, and salt. At syempre, hindi mawawala yung ating nori sheets, no? Ito ay Sungkyong Seaweeds from Korea. Oh, tas meron din ito, ayan oh, pwede kayong gumawa. May ano to, para makagawa kayo ng, buksan nga natin para makita nyo. Para makagawa kayo ng onigiri. Ayan siya, oh, oh. Kung hindi ka marunong gumawa ng mano-manong onigiri, ayan, makagawa ka dahil dito.
Wow.
Hindi pwedeng walang nori sheets, guys, kasi ito yung isa sa pinaka-main ingredient talaga nito. Ito yung nagpapasarap. Sungkyong seaweed from Korea. Hmm? Hmm. Ang sarap. Yung nagdadala na ito dito is J K Essentials. So kung gusto nyo mag-order, actually wala pa silang store dito sa Philippines. Pero kung gusto nyo mag-order or gusto nyo mag-resell, malagay ko na lang yung number ng J K Essentials yan. So first, ay, sumami ah. Tanggalin nyo muna yung ano guys, yung sabaw. Mm-hmm. Ah, remove the sabaw. Kala mo pineapple juice eh. Mm, kita nyo ba yan? Napakasarap na protina. And then, lagay nyo na yung crab stick. Lahatin nyo na yan, ko. Tapos, lalagyan natin ng sungkyong seaweed natin. Gunting-guntingin nyo lang sa mga maliliit na parts. Yan. Yan, ganyan lang siya. So next, lalagyan naman natin ng sesame oil. Okay? Hop. Naparami yata. <laughs> Next, yung Q P. Mm-hmm. Paras niyan. Yan. So ito, kaya kinalahati ko lang to guys. Tapos yung Philippine mayo. O, di ba? Hmm, hindi papatalo ang Philippines. Philippines number one. Yan, kalahati lang rin. Tapos, uh, ground pepper. Tapos, paprika. Pwede rin cayenne pepper guys. Ako, kaso naubusan kami ng cayenne pepper. Tapos, salt.
Ayan. Kahit wag naman masyadong marami guys. Tapos, haluin muna natin yan. Ayan. Okay. So, pwede nyo palang dagdagan yan guys. Depende sa panglasa nyo. Ayan, nagdagdag kami ng salt, pepper, paprika, sesame oil yan. Nagdagdag kami kasi medyo nakukulangan pa kami sa lasa. At cheese pala guys, nakalimutan kong sabihin kanina. Isa to sa magpapasarap ng inyong baked sushi. Tapos, halu-haluin lang. Ha? Diba? Kita nyo ba yan? Napakasarap na. Malapit na tayo guys. Almost finished na tayo. So, next step guys, syempre, yung ating rice. Dapat Japanese rice, no? Pero kasi, mas masarap pagka yung ano, bahaw ng Filipino rice. <laughs> So, ayan. Alamin nyo muna kung sakto na. I think wala pang one cup of rice yung nilagay ko dito. So, next, lalagyan natin ng konting-konting vinegar lang. Tapos, konti lang rin nitong sesame oil para hindi tumaas yung calories. So, ayan. Halu-haluin lang natin yan. So, magiging ganito siya guys, no? Ipa-flat nyo siya. Panis. Kala mo naging Japanese rice, no? <laughs> So, eto na guys. Malapit na malapit na. So, lalagyan lang natin yan ng, ng ating tuna mixture. Eto syempre, kakapalan natin to. Hindi to pwedeng manipis lang kasi ito yung ating protina. So, yan. Kalat nyo na lang ng ganyan. Pantay nyo lang rin. So, ganyan na magiging itsura niyan guys. O, diba? Napakarami niyan, boy. Mm. And then, naglalaway ako. So, next naman is, lalagyan natin ng cheese yan dito sa ibabaw. Lalagyan natin ng Q P. Ito, design lang naman to guys. Ayan o, gaganan-ganan nyo lang. Diba? Alright. O, pwede na yan. Ganun lang kasimple. Diba? O, dito, iba naman. O, gawa tayo dito ng oh, flower. O, diba? O, diba? Mm, flower. O. Ayos ba? <laughs> So, ito na yung pinaka-last. Tatoppings tayo ng Sungkyung seaweed. Oh. Mm. Mm. Kulang. Natapon lahat. <laughs> Okay, guys. So, ngayon, last step. Ito na. Ito talaga yung pinaka-last. Lalagay na natin siya sa oven. Oops. Alright. So, para makakain tayo agad, ten minutes lang, pwede na yan. <laughs> So, habang hinihintay maluto yung ano natin guys, baked sushi ito. Gagawa sila ng onigiri. Ito yung gagawin nyo lang, oh. Poporma nyo lang ng ano, yung karton. Tapos, lalagyan nyo na ng kanin. So, pagkatapos nyo na ano, hulmahin, lalagyan nyo ng laman. Tapos, tatakpan nyo na ulit. Grabe, ang kapal niya na. Pagkatapos, hulmahin, tanggalin. <laughs> Tuwan-tuwa eh. <laughs> O, lagyan mo na ng cheese dyan sa gitna. <laughs> O, tapos, ibabalot nyo na. Yan, takip mo, itakip mo lang. Yan, tapos, fold mo lang yung ano, ano, ano ba nakalagay dito? <laughs> Ayan, fold mo lang yung, ito, yung, ayan na, ayan.
Ah, alam ko na, alam ko na, alam ko na, alam ko na.
O, sige, alam mo na pala eh. O, go. O, yan. Yan.
Ala, pwede na tayo Benta.
Magbenta tayo kaya?
Oo nga.
No, <laughs> onigiri. So, ayan. O, sige nga, subukan mo nga. Kung tanggalin mo na. Ayan, higpitin lang. Ayan. <laughs> Sige, tuloy-tuloy mo. Tingnan natin kung success kang gawa mo. Hop. Hop. Woo! Ay, gano'n mo. Eh! <laughs> Sige, kagat. Alright. Look at that, guys. Look at that. Oh my! Ang ganda ng color. Ang ganda ng color, baby. Hindi na ako makapaghintay. Magbukas ulit tayo na itong Sungkyong seaweed. Tapos yung Sungkyong seaweed, lalagay na natin dyan. Ay! Oh my God. Teka lang, sobrang init. Are you ready? Ang sarap. Isa pa, baka chambe.
Round two.
Kung
Nice.
perfect. Mm. Mm. Ang sarap.